Ang Pangit na Bibe. Sa isang maaliwalas na hapon, nakahanap ang inahing bibe ng isang magandang lugar para mangitlog sa may ilalim ng isang puno na kalapit ng lawa. Nangitlog siya ng lima. Napansin niyang may natatanging itlog sa iba. Nangamba ang inahing bibe. Ngunit inantay niya na lang na mapisa ang mga ito. Isang umaga, sa wakas, isa-isang napisa ang mga itlog. Pip, pip, sabi ng mga sisiw. Nabuhay lahat ng mga sisiw at ang mga ito ay unti-unting lumabas upang makita ang mundo. Napisa ang lahat maliban lamang sa isa.
Oh, napakaganda naman ang aking mga sisiw. Napakaswerte ko namang ina. Anong nangyari sa aking panglimang sisiw?
Nangamba ang inahing bibe.
Napakatagal namang mapisa nitong panghuli.
Kwak, kwak.
Nilimliman niya ito at binigyan ng lahat ng kalinga na kaya niyang ihandog.
Siguro ito ang pinakamagandang bibe sa lahat dahil sa haba ng proseso nito para mapisa.
Isang umaga, noong napisa na ang natitirang itlog, lumabas ang isang pangit at kulay abong sisiw.
Pip, pip!
Naiiba sa magkakapatid ang kapipisa lamang na itlog. Ito ay napakalaki at sa halip, pangit. Pip, pip.
Wala sa aking mga anak ang mukhang ganyan. Ang isa namang ito ay napaka-pangit.
Nagulat ang inahing bibe nang makita niya at sobra siyang malungkot. Inaasam niya na sana isang araw ay maging tulad din ito ng kanyang mga kapatid. Ngunit lumipas ang mga araw at nanatili pa ring iba ang itsura nito. Pinagkakatuwaan siya ng lahat ng kanyang mga kapatid at hindi siya isinasali sa kanilang mga laro. Ikinalungkot ito ng bunsong sisiw.
Ang pangit mo! Haha! Napakapangit naman ng nilalang na yan! Ew! Ew! Umalis ka nga! Hindi ka namin kailangan dito! Hindi ka namin isasali sa laro! Halimaw ka!
Pinagtawanan siya ng lahat at sobra niyang ikinalungkot ito. Pumunta na lamang siya sa lawa at tinignan ang kanyang refleksyon sa tubig. Walang may gusto sa akin. Sobrang pangit ko. Napagdesisyonan niyang iwanan na ang kanyang pamilya at magpakalayo-layo sa kakahuyan. Lumibot-libot siyang mag-isa dito.
At noong dumating ang taglamig, napuno ng niyebe ang paligid. Nalungkot siya at nanginig sa lamig. Wala siyang mahanap na makakain at mainit na lugar para pagpalagian. Napunta siya sa isang pamilya ng mga sisiw at tinanggihan siya.
Ang pangit mo naman! Sino ba tong pangit na to? Ha?
Umalis siya at lumagi sa bahay ng isang inahing manok. Tinuka-tuka siya ng mga sisiw, kaya nilisan niya rin ito. Nakilala niya ang isang aso sa daan. Noong nakita siya nito, umalis agad ang aso. Naisip niya sa kanyang sarili,
Sa sobrang pangit ko, pati aso, ayaw akong kainin. Pati ako.
Malungkot ulit siyang naglakad-lakad sa kakahuyan. Nakilala niya ang isang magsasaka at dinala siya nito pauwi sa kanyang asawa at mga anak. Hanggang dito, binabagabag pa rin siya ng pusa. Kaya nilisan niya ang bahay na ito. Dumating ang tagsibol at lahat ay naging luntian at muling namukadkad ang paligid. Sa kanyang paglalakad, may nakita siyang isang itlog. Lubos siyang natuwa na muling makita ang tubig. Lumapit siya dito at nakita ang isang magandang gansa na lumalangoy. Nahulog ang kanyang loob dito. Tumango siya habang nahihiya siya sa kanyang sarili. Ngunit noong tumango siya, nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig at namangha. Hindi na siya pangit. Siya ay isang gwapong gansa. Ngayon ay alam niya na kung bakit siya naiiba sa kanyang mga kapatid. Siya pala ay isang gansa at ang kanyang itinuturing na pamilya ay mga bibe. Pinakasalan niya ang magandang gansa na kanyang inibig at masayang namuhay ng magkasama magpakailanman.